Hello mga sis! It's me, Hazel again, and welcome to my channel!
One song that's not a can't drink without thinking about you. Too late to tell you that everything means nothing if I can't.
So, yun nga, ngayon is gagawa ako ng video about sa question and answer. Nag-post ako sa Facebook account ko and asking those my friends sa Facebook kung may mga gusto silang itanong sa akin, about sa akin, or kahit na anong question, basta may kasagutan, and sasagutin ko na siya ngayon. Ang unang question is from Desiree Des. Hi, Desiree Des! Ang question niya is, alam po ba ni Zayn Malik na nasa barbershop yung picture niya? Siguro aware siya. Kasi marami siyang fans, so maraming gustong gumaya sa kanya. Yung mga hairstyle niya, aware siya na maraming gumagaya. Kasi nakikita naman niya siguro, di ba? Hindi natin alam yon. Desiree Des. <laughs> Next is, ano ba? Sino next? Eto, si Zushelo. So, Shelo, ang first, actually si Shelo, meron siyang five questions. So, sasagutin ko na lang to lahat.
Wow!
Her first question is, pwede bang <laughs> uminom ng Coke kapag coffee break? <laughs> Oo naman, pwede. <laughs> Ano, bakit tinawag na coffee break? So, it means hindi ka pwede uminom ng Coke. No? Oo, pwede naman. Tinawag lang naman siyang coffee break kasi usually mas marami sigurong umiinom ng coffee nun. Pero, yung hindi nagko-coffee, edi magsi-soft drink sila. Tama. <laughs> Tama ba? <laughs> Yun, hindi naman lahat nagkakape eh. So, kung ano, edi hiwalay siguro yung break ng nagko-coffee. Tapos, next is yung nag-ano, soft drinks break. Next is, ang lason ba kapag na-expired nakakalason din? <laughs> Mas maano na siguro, mas matapang na yung effect niya kasi ano, expired na siya. Kaya, siguro kapag ka hindi pa expired yung lason, mga isang oras siguro bago umepekto. Pero kapag expired na, 30 <laughs> minutes na lang epekto na siya. <laughs> Next is, pwede bang mag-dinner ang may dalang lunchbox?
Oo nga no, lunch box. So, pang lunch lang siya. Eh, paano naman kapag pang dinner? Dinner box. <laughs> Dinner box. Oo naman, pwede naman. Hindi naman sinabing pang lunch box lang yung baunan, eh, hindi na pwede sa, ano, hindi na siya pwede pang dinner, hindi na siya pwede pang breakfast. Pang ano yun, pang lahatan. <laughs> Next is, bakit kapag sumagot ng phone palaging hello? Bakit hindi hi? O, sige nga, hi, si Shelo! <laughs> Hayaan mo, Shelo. Baka pag napanood nila to, baka simulan na nilang mag-hi. So, last question ni Shelo is, bakit asukal na pula ang tawag sa brown sugar? Brown. Ano ba Tagalog ng brown? Ano man? Hindi ko, ano Tagalog ng brown? Comment down below kayo. Hindi ko alam eh. Hindi ko rin alam bakit ano, nasanayan na lang din siguro kasi asukal na pula, mas magaling banggitin kaysa doon sa asukal na brown. Ano Tagalog ng asukal na brown? Ay, ng brown. So, yun, hindi ko alam bakit asukal na pula ang tawag dun sa brown sugar. Siguro kapag ka-English, brown sugar. Kapag Tagalog, <laughs> asukal na pula. <laughs> So, next question natin ay galing kay Kirsten Jade Bornales. So, Kirsten Jade Bornales pala is my sister. Ang question niya is, may hangganan ba ang pagmamahal? So, oo naman. Di naman habang buhay magiging martir tayo ng pagmamahal. Siguro kung walang hangganan ng pagmamahal, walang naghihiwalay. Siguro, lahat ano, lahat <laughs> martir. <laughs> Hindi, joke, joke lang po. May hangganan naman ng pagmamahal, lalo na't hindi mo na nararamdaman yung halaga mo dun sa isang tao. Siguro, ikaw na mismo mag-force dun sa sarili mo na tama na kahit na mahal mo yung isang tao, kung palagi ka naman ang sinasaktan, kung pinaparamdam naman sa'yo na worthless ka, na parang kahit anong effort mo dun sa relasyon nyo, eh parang wala siyang pakialam, so tama na. 'Diba mga sis? Parang ano, mas dibdibang ano to ngayon ah. Ang problema walang dibdib. Next is from Tadeus Jack. So, ang question niya is, okay lang bang maging marupok? Okay lang naman maging marupok. Oo, okay lang po maging marupok. Kung yung sitwasyon, eh, deserve naman nung isang tao yung pagiging marupok mo.
Kunwari, naghiwalay kayo, tapos gusto niyang maging okay kayo ulit, sinuyo ka niya, lahat ginawa niya, deserve na parang nakikita mo na deserve naman niya yung second chance, eh okay lang naman yun marupok. Pero kung wala naman siyang ginagawang effort, tapos magiging marupok ka, te, wag naman ganon. So, our next question is from Lady Yesha Selanrob. Ang question niya is, okay lang, ano ang maipapayo mo sa isang taong lugi sa pag-ibig? So, what do you mean na lugi sa pag-ibig? Lugi sa pag-ibig? Parang negosyo. <laughs> Ano ba? Ang hirap naman. Ang hirap naman sagutin. Sa isang love kasi, parang negosyo lang din yan. Kailangan mo mag-invest. So, kung ikaw lang yung nag-i-invest at yung partner mo ay hindi, ay tama na, te. Diba?
Hindi yung ano,
Hindi mo siya deserve.
give and take lang dapat.
Dapat sa isang relasyon is give and take. So, yun, wag na, tama na. Kung alam mo lugi ka naman, ikaw at ikaw lang din, eh, wag na.
Stop na.
Stop na, te.
Manahimik ka na
<laughs> Stop na, te, diba?
Huwag kang ano ha.
<laughs> Manahimik ka na daw, te.
Naiinis ako sa'yo.
Naiinis na daw siya sa'yo, te. <laughs> So, next question natin ay galing kay Harold. Ang tanong niya, bakit brown out ang tawag pag nawawala ng kuryente? Brown out. Siguro doon na tayo nasanay. Brown. Siguro mga colorblind <laughs> yung tao dati. Kaya brown yung tawag nila na instead ay black. <laughs> Eh di, tawagin mong black para hindi ka nagtatanong sa akin. Next question, second to the last question is, Manang, paano mo nabalaan na si Manoy Jonathan na? Kag how does it feel na siya ang imo maupod as your lifetime partner? May mga sign ka ba lang nga gintandaan? It's from Angelica Rose Bigual. So, ang question niya sa Tagalog is, paano mo nalaman na si Manoy Jonathan na? And how does it feel na siya yung kasama mo as your lifetime partner? And may mga sign ka ba na tinandaan? So, sa mga hindi po nakakaalam, si Jonathan po ay ang aking asawa. Actually, yung love story namin ng asawa ko ay unexpected. Kasi, nagkakilala lang kami through social media. Nagkakilala kami through Facebook. Actually, magka-barangay kami, isang lugar lang kami, dun sa probinsya namin. And yung families niya and also my family ay magkakilala.
'Di ba? Tapos hindi naman kami, tas kami hindi kami magkakilala. Nagkakilala kami through Facebook and we're both in Saudi Arabia. Dati ako nagtatrabaho sa Saudi and yung asawa ko din sa Saudi, pero hindi kami nagkikita kasi mahigpit yung lugar na po yun. So sa Facebook lang kami talaga nagkakilala. 'Di ba kasi sa Facebook, kapag ka marami kayong mutual friends, kasi nga magkabarangay lang kami, so marami kaming mutual friends, yun, ina-accept natin, 'di ba? Yun, hindi ko naman ina-expect na magiging magka-chat lang naman kami, tapos magkausap kami, nag-uusap kami minsan sa nagvi-video call. Hindi ko naman ina-expect na magiging asawa ko na siya agad. So, unexpected talaga siya. And how does it feel na siya yung kasama mo as your lifetime partner? Masaya. Kasi, lagi ko naman sinasabi to sa asawa ko na I'm so thankful talaga kay Lord na siya yung binigay sa akin. Kasi nagkaroon ako ng partner na yung pwede kong sharean ng problema. Yung hindi mo na kasi kailangan sarilinin yung problema mo, yung kasama mo siya sa kasayahan, sa kalungkutan, sa lahat ng problema. Diba? Tsaka, proud po kong sabihin na napaka-responsable po talaga ng asawa ko, mabait. Walang bisyo, kaya, ayun, super blessed ako kasi binigyan ako ni Lord ng asawa na binigay niya talaga sa akin si Jonathan. Diba? So, may mga sign ba ako na tinandaan? Wala talaga akong sign na tinandaan kasi hindi ko naman talaga ina-expect na magiging asawa ko siya kasi hindi ako naniniwala sa pag-ibig na nagsisimula sa Facebook. Pero nga, dahil sa nangyari sa akin, siguro isa na ako sa <laughs> naniniwala. Ayun. So, thank you, Manang Angie, for your question. And our last question is from... Ito. <laughs> Ngayon ko lang nakita. Ito nga, galing sa aking asawa, si Jonathan Oliva Vergara. Ang question ng aking asawa ay, mahal mo ba ako? <laughs> Bakit? Hindi mo ba nararamdaman? <laughs> Oo naman, sobrang love na love kita. Mahal na mahal ko po yung asawa ko. Tsaka, hindi ko alam, basta mahal na mahal ko yun. Pag na magmamahal naman tayo, wala naman explanation dun sa pagmamahal na yun eh. Kasi nararamdaman lang natin yun. Kasi kapag mahal mo yung isang tao, yung mga kahit yung anong yung pangit sa kanya, mahal mo yun eh, tatanggapin mo yun. 'Diba? Kaya, pero wala naman akong nakikitang hindi maganda sa asawa ko kasi kapag may mga mali naman na ginagawa yung asawa ko, parehas naman kami kapag nakikita niyang mali yung ginagawa ko, sinasabihan niya ako na dapat hindi ganon, dapat ganito. Ako din naman sa kanya. So, we are, ano kami, give and take kami dalawa, hindi yung dapat isa lang, 'diba? So, yun. <laughs> So, yun mga sis, tapos na akong sumagot sa mga questions ninyo. And thank you so much sa pagbibigay ng oras sa panonood ng aking mga videos. And if you like my video, don't forget to like, share, and subscribe. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. And click the tiny bell button para maging updated kayo sa mga next videos ko pa na gagawin. And salamat! Salamat mga sis. God bless you all!